Isa to sa mga kumuha ng pansin habang nag-iikot kami, yung bench na to.
Check, check, check it out.
Isa sa mga rumor na napatunayan ko nung hindi pa ako nakakarating ng Baguio, sabi nila wala daw aircon yung taxi. Yes. Oh, literally wala talagang aircon yung taxi nila kasi naka-open lang talaga yung mga windows. Tapos kahit yung mga SM nila doon, mga <laughs> SM, kahit yung SM nila doon, as in talaga wala rin silang aircon. Fan-fan lang yung mga ginagamit nila. Kasi imagine mo, yung main entrance nila, yung mga view deck nila, as in open talaga yun. Open air lang talaga sila. Walang nakaharang na mga salamin. Unlike yung mga SM natin dito sa Metro Manila. Kasi feeling ko nga <laughs> yung lamig ng Baguio yung nagpapalamig sa mall. Kasi imagine mo, umaabot sila doon ng 17 degrees. Yun, ang lamig doon sa Baguio talaga. <laughs>
1 hour later.
Habang nag-iikot kami doon sa Baguio, talaga namang tumitingin-tingin ako ng mga product na Alam mo yun yung native product ng Baguio, yung hindi ko pa nakikita around Metro Manila or kahit doon sa probinsya. Kaya naman habang nag-iikot kami, <laughs> isa sa mga bumudol sa akin, yung fried ice cream. Yung fried ice cream na yan. Kasi syempre ang alam ko lang naman yung apa ice cream, ice cream stick, tsaka yung ice cream na parang nasa lagayan ng baunan. Di ko alam na yan pala yung fried ice cream, yung ilalatag dyan, tapos mafe-freeze siya, tapos kakayurin ni kuya. Yan pala yung tawag niyan, fried ice cream. Hindi na siya unfamiliar sa akin kasi lagi ko siya napapanood. Pero flavorful siya. Kung anong flavor na binili mo, talaga naman siyang lasa. Masarap siya, matamis. Tapos syempre, itong sundot kulangot, isa rin yan sa bumudol sa akin. Kasi nung <laughs> nakita ko siya at nabasa ko, sabi ko, ano kaya ang sundot kulangot? Bago, bago talaga sa akin. As in talaga, doon ko lang nakita sa kanila yung sundot kulangot. Nakalagay siya sa maliit na bao. Di ko alam kung bao ng kung ano yan. Yan ang laman niya. Sobrang unti lang talaga ng laman niya. Tapos kailangan mo ng stick para kayurin siya. Para mo matikman. <laughs> Para matikman kung ano ang nilalaman niya. Pero ang lasa niya is kalamay. Yun, opo. Kinonfirm din siya ng tindera. Kalamay din daw talaga yung laman niyan. Tapos isa pa sa mga bumudol sa akin, yung ano na yan, yung laruan na yan. Kasi na-amaze ako paano siya tumutuka. Yung pala, geometric lang siya. <laughs> Kailangan mo siyang ikot-ikutin yung bola yung bilog dyan sa may ilalim na yan para tumuka lahat ng ulo dyan sa taas. Ginamitan ng mat, <laughs> di ba? Tapos syempre hindi mawawala ang fresh strawberry. Yan talaga ang first product ng Baguio, kaya hindi mawawala yan sa bibilhin ko. <laughs>
Eventually.
Habang nag-iikot kami doon sa Baguio sakay sa taxi, yan, nadaanan nga namin tong gate na to. Na-amaze ako kasi maraming tao. Kunting rewind lang tayo. Yan. Iyan ang The Mansion. The Mansion was reconstructed way back 1947. From then on, naging extension na siya ng Malacanang. Kasi pagka may pupuntahan dong lakad or kaya meeting ang mga presidente, dyan na po sila tumitigil sa mansion na yan. Tapos syempre hindi mawawala yung pagsusuot ng Igorot suit, <laughs> yung damit nila. Ang sarap sa pakiramdam lang na matry yan. Tapos syempre next stopover namin ang Baguio City Mines View. Ano ba nilalaman ng Mines View? Yan lang naman, may mga colorful na <laughs> ano dyan, mga kabayo na pwede kang magpa-picture.
Siyempre may bayad din yan. Hindi na namin kinuha yan kasi sayang lang din naman, may ano naman, may dala na naman kami mga camera pa pwedeng ma-picture-picture. Yun nga lang, hindi ka makakapagpa-picture pag hindi ka nagbayad dyan. Magsusuot ka lang naman ng ganyan na <laughs> mahaba na cap na yan. Tapos itong daan na to ay papunta na yan dyan sa view deck, at yan ang makikita mong view doon sa Mines View. Talagang mai-release mo yung stress mo dyan pag nandyan ka. Kasi sobrang lawak pala ng mundo. Ang ganda. Ganda dyan. Tapos, napadaan kami sa Baguio Botanical Garden. Hindi nga lang kami nakapasok kasi medyo pricey din yung entrance, kaya hanggang entrance lang kami. <laughs> Diyan na lang kami, pa-picture-picture. Kahit nga dyan eh, pag may mga matatanda dyan, tapos magpa-picture sa'yo, may bayad din.
Meanwhile.
Dito sa video na to, talagang inakyat namin yung pinaka rooftop view deck ng SM City Baguio para lang makapture namin yung pinakamagandang view dyan sa ano na yan, sa site na yan. Kasi kahit tanghali na, yan no, tsaka medyo ano kasi umaambon-ambon during that time, mafog talaga siya. Talagang sobrang lamig lang talaga dun sa Baguio. Ang sarap. Tapos kitang-kita dyan sa deck na yan yung ayun no, yung Burnham Park. Tapos syempre hindi mawawala yung ano, city lights, ang night vision ng Baguio. Same location din yan sa rooftop view deck ng SM City Baguio. Pero alam nyo, <laughs> during that time, lamig na lamig na talaga ako. Talagang after ng shoot na nga yan, eh, nag-jacket agad ako. Ang sarap lang talaga kasi pagmasdan yung ano, yung city lights ng Baguio. Nakaka-relieve ng stress. Tapos sobrang lamig. Around 17 degrees na kasi yan eh. <laughs>
The next day.
At syempre, hindi mawawala talaga yung simbahan. Isa sa mga tinatarget kong puntahan sa mga lugar na napupuntahan ko ay yung katedral talaga o yung church nila. Para makapagpasalamat na safe akong nakarating sa ano nila, sa lugar nila. Tapos makapagpasalamat sa lahat ng mga blessings na mga naibibigay sa akin ng Panginoon. <laughs> Siyempre, hindi mawawala yung i-capture lahat ng mga related dyan sa cathedral nila. Talagang kinapture ko around yung nag-roaming around ako dyan sa may cathedral nila. Kung ano makaka-capture, kinapture ko na. Pati nga yung ano eh, pagbabautismo, yan, kinapture ko na rin yan. Kasi ang ganda eh, ang ganda ng ano settings nila. Maglalakad ka ng paganyan, tas cathedral ang makikita mo.
Napaka ano lang, holy ng lugar na yan. Kaya next time pag nag-visit ako ng Baguio, di ko makakalimutan yung lugar na yan. Babalik at babalikan ko yan. Kasi marami pa akong lugar na hindi pa naikot sa Baguio. <laughs> Kasi syempre one day lang, di kakayanin talaga. <laughs> Di kakayanin ng isang araw na ikutin ang Baguio. Yan lang. Maraming maraming salamat sa patuloy pa ring panonood at sumusuporta sa mga videos na ina-upload ko, lalong-lalo na sa mga kasangkay ko dyan at mga igkasi ko Waraynon. Dako nga salamat sa iyo suporta nga ginahatag sa ako. Kaya naman, shout out kila Miss Ann Mini Vlogs, Lolito Marzon, Medi Hermosa Capos, Arniel Abogado, John Mark Rodriguez, all the way from Palapag, mga taga Palapagnon, dako nga salamat sa iyo suporta nga ginahatag sa ako. Kung nakukulwan niyo ni nga video, shout out sa iyo nga tanan. Romo Ray, May Navarro, Ray Ray Abeliar, Nasita Pozos, Grace Holbitado, all the way from Las Navas. Mga Las Navasnon, dako nga salamat sa iyo ginahatag sa ako nga suporta. Kung nakukulwan niyo ini nga video, shout out sa iyo nga tanan. At sa mga igkasi ko Bawangnon, mga kabarangay ko, lalong-lalo na kay Mark Hilipata, kung hikukulwan niyo ini nga video, shout out sa iyo nga tanan. Dako nga salamat sa suporta nga iyo ginahatag sa ako. At gusto ko rin magpasalamat sa sponsored yung trip namin sa Baguio. Maraming maraming salamat kasi yung one day na yun, ang dami naming napuntahan doon sa Baguio. Ang saya, sulit na sulit. Ang sarap talaga doon sa Baguio. Sarap balik-balikan. Sobrang salamat po sa iyo. At salamat kay Utol, sa kay Julius, kasi siya ang naging co-videographer ko doon sa mga video clip na nakuha ko sa Baguio. Salamat sa iyo. And mga kasangkay, mga igkasi ko Waraynon, please don't forget to share, like, and write down your comment below sa mga videos na ina-upload ko. And please subscribe. Patuloy niyo po sana akong suportahan, lalong-lalo na sa mga upcoming videos ko. Maraming maraming salamat po sa inyo, sa mga suporta na binibigay niyo po sa akin. Ingat po kayo palagi and see you on my next video. Salamat po!